Pumunta nga kami ng Gamu, Isabela, mga boss, dahil meron nang ipapatayong condominium dito sa probinsya ng Isabela. Meron nga itong premium amenities tulad ng swimming pool, children's playground, outdoor gym, clubhouse at marami pang iba. At hindi lang isang building kundi 61 na building ang ipapatayo. At ang nakakatuwang malaman dito, mga boss, napaka-affordable ito, lalong-lalo na sa mga masang Pilipino. Dahil nagkakahalaga lang ng mahigit kumulang 5,000 pesos ang monthly amortization nito. Kung papaano mag-apply dito at kung saan ito, ito nga ang aking kwento. Ngayong araw nga, mga boss, sinundo ko pala si Fulano at Fulana at Tinoy at Tinay dahil nga inimbitahan kami sa ribbon cutting and groundbreaking ng Balay Isabeleño. Bumiyahe nga kami ng Barangay Upi, Gamu para tunghayan ang ribbon cutting and groundbreaking ng Balay Isabeleño. Dito nga ay nakasama ko din ang ilan sa mga content creators ng Isabela. Alam nyo ba, mga boss, itong Balay Isabeleño ay isang 4PH project na located sa Gamu, Isabela. Pinamamahalaan ito ng Yuan Gel Land Incorporation and GBF Corporation. At dinaluhan ito ng mamamayan ng Gamu, Isabela at Karatig Bayan. Sa pagsisimula nga ng programa, nagmula mismo kay Engineer Aldwin Alegria, President ng Yuan Gel Land Incorporation, ang Balay Isabeleño ay merong 61 na buildings at meron itong lawak na 20 hectares. May mga premium amenities ito tulad ng swimming pool, children's playground, outdoor gym, at marami pang iba. Napakagandang programa nga ito sa mga Isabeleño, lalong-lalo na sa mga mamamayan ng Gamu. Bukas nga ang programang ito sa mga employed, self-employed, at OFW na mga Isabeleño. At alam nyo ba, mga boss, within 12 months, matatapos na ang 22 buildings. Sobrang bilis nga ng construction nito dahil nga ang contractor nito is one of the biggest construction firm in the Philippines. At ito nga ang China Construction Corporation 3. Nakakatuwa nga lang malaman na may mga ganitong proyekto na sa Isabela. Malaking tulong ito, lalong-lalo na sa mga pamilyang Pilipino na hindi afford ang magandang bahay. Pero dahil sa 4PH project, kayang-kaya na ng mga Pilipino ang decent at affordable na bahay. Kung interesado kayo, mga boss, maaari kayong magtungo sa munisipyo ng Gamu, Isabela. Yun lang, mga boss, mabalo!